ليه؟
لا صلاح بيه.
Wait, just wait and then you will know غلط or صح.
Gusto niyo bang malaman, mga kasawsawera, bakit nagalit ang aking asawang si Daddy Jimmy? Oh my goodness! Tara, samahan niyo kaming buuin ang aming pangarap. Charot! Kung nakikita niyo, bumili kasi kami ng playpen ni Baby Egypino. Pinilit ko lang si Daddy Jimmy niya kasi ayaw na ayaw niya kasi nga wala kaming space sa bahay. Pero syempre, nanalo pa rin si ako. Kaya ito, i-share ko ang konting ganap ng aking pag-i-English. Este na mga pangyayari.
First put the dirt in the middle. Later I will arrange it. غلط؟
إيه الغلط؟
غلط.
Wait, just wait and then you will know غلط or صح.
Oh, unahan ko na kayo. Hindi niya ako pinagalitan dahil sa pagkukuha ko ng video. Ayan, pinagalitan niya ako kasi nga nagmamagaling si ako. Sinabihan ko kasi siya na mali ang ginagawa niya at nagsuggest ako na may manual naman, pwede naman niyang basahin. Eh kaso wala pa rin akong panalo for this time, kaya nanahimik na lang ako. Kaya ayan, sinunod ko na lang kung ano ang kanyang gusto.
Press here. Finish we will check if غلط ولا صح.
ماشي.
Ang nasabi ko na lang, mesh, ibig sabihin, okay. Sa mga mommy na kagaya ko na nakabase dito sa UAE at gusto ng playpen na ganyan, ay nako, mag-check out na kayo sa Noon. Siguradong siguradong magugustuhan ng mga junakis nyo. Napakaganda pa ng quality. Hindi nyo afford ang cash, isasuggest ko, itabi nyo. Sa mga hindi makaka-relate kung ano ang Tabby, ayan po yung application na pwede kami mag-installment dito sa UAE. O, di ba? UAE is the best. Kasi hindi naman lahat kaya mong i-cash. Kaya ang gawin mo, edi installment mo na lang. O, wag ka muna magtaas ng kilay, hindi yan ganun kamahal. Playpen na yan is 49 dirham. Tapos yung 100 pieces na mga bola is 19 dirham lang siya. Bumili kami ng 200 pieces. Yun, mag-mathematics muna tayo. 49 plus 19 plus 19 plus yung charge niyang 25 dirham. So, total niya is 112. So, i-divide mo sa apat, 28 dirhams lang ang binabayaran namin every month. Ba, hindi na ganun kabigat. Magbalik nga tayo sa mga ganap.
What's this? The small one, Daddy? For what this one?
We will know now.
ماشي.
Here. You press down.
Oh.
أمال ليه كده؟
Because this one have level, I think, for the... Wait lang.
No, all same size.
Oh, same size. So maybe one for small, فوق, one small.
Yeah.
أيوه.
سيب كده.
أيوه.
نمشي الورقة. الورقة تحت. بس يا
Sa part na to, si Daddy Jimmy medyo na-high blood na siya. Kasi si Baby Egypino, hinihila niya yung t-shirt ng daddy niya kasi gustong magpababa. Gustong gusto niyang guluhin ang kanyang Daddy Jimmy. Kaso hindi pwede. Kasi baka ako madamay din. Kasi imbis na ayusin ko yung mga gamit sa paligid, ayan ako, continue pa rin sa pagkukuha ng video. Kaya kung napapansin niyo, medyo magulo ang aming bahay kasi nga tinatamad akong maglinis. Siguro maraming mga mommies din ang makaka-relate sa mga ganitong sitwasyon. Yung tinatamad kang maglinis ng bahay mo, mas gusto mo lang tumunganga or kumuha ng video para may pang-content. Charot. At na-high blood na nga si Daddy Jimmy kasi nga medyo may mali sa kanyang ginagawa sa part ng video na to. Kaya ayan, nag-stop akong kumuha ng video. Medyo kumalma na ang lahat at ayan, nakikita ko na ang resulta ng pag-aayos ni Daddy Jimmy. Nag-start ulit akong kumuha ng video. At ayan na nga, Ilalagay niya na yung court ng playpen. Ayan, mission accomplished na ang daddy at ang mommy. Ay este, ang daddy lang pala kasi ako ang ambag ko lang ang pagkukuha ng video.
You want this one?
اوعي اوعي. لا، we need more balls.
Ah, now we will order again. Only 19 dirham.
At ayan nga, napansin namin na medyo kulang yung bolang nabili namin. Kaya kung sinong gustong magpa-sponsor, message lang kayo. Ay, charot, pero totoo yun. Baka gusto may mag-sponsor. Mga kasawsawera, ito na yung best part, yung makita namin na masaya ang aming baby Egypino.
Oh.
Pero parang mas nag-enjoy ang aming Daddy Jimmy.
Yeah. خلاص خلاص خلاص.
O, di ba? Sobrang saya ng aming Daddy Jimmy, ay este ng aming baby Egypino. Marami sigurong mga parents ang makaka-relate sa sitwasyon namin. Yung sobrang saya mo, makita mo lang na masaya ang iyong anak. Kaya ano pang inaantay nyo? Bumili na rin kayo ng ganito. Siguradong mag enjoy ang mga baby nyo. Narinig nyo ba, mga kasawsawera? Ang sabi lang naman niya ay ball. Nakaka-proud lang bilang isang mommy kasi yan ang unang words ni Baby Egypino, ang ball. Dahil nga sa kapapanood kay Miss Rachel. Kitang-kita nyo naman kung gaano kasaya ang aking Baby Egypino at ayan, finally si Daddy Jimmy nakapag-take rest na rin. At this moment si Baby Egypino napagod rin kakalaro kaya napaliguan ko na rin siya. Tingnan nyo naman kung gaano ka-relax ang mag-ama ko at ako naman busy-busy sa kakuha ng video. Ay na mga kasawsawera, na-miss ko lang talagang mag-mini vlog. Kaya maraming salamat sa lagi niyong pagsuporta sa Egypinay fam. Mapachismis man or mapa-mini vlog, yun lang. Bye-bye.